Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano? So ngayon araw, kasama natin si Boss Danny. Homeservice tayo mga bro, dito sa Manila, sa may San Andres. So ang unit natin na gagawin mga bro ay Suzuki Bandit na 250cc. Ang problema nito mga bro, ayaw na umandar, tapos galing na sito sa mga ibang nag-home service. Yung mga, hindi ko na pabanggitin yung pangalan, yung mga sikat na naggagawa ng Bandit mga bro, ayan, inayawan na rin. So sabi babalikan daw, hindi na binalikan, kaya si bro nagchat sa atin. Papaandar na natin to mga bro. Pero sasuggest natin dito kay bro na paandarin muna. Tapos yung ibang ano, kasi wala tayong dalang panghinang. Mas maganda nito mga bro, nakahinang lahat. Mahirap yung dugtong-dugtong lang dito. Okay? So yun mga bro, bago natin umpisahan yung ating video, yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayong videos na mga i-upload. Yeah, kung makita nyo mga bro, grabe, gutay-gutay ang wirings. Ayan oh. Putol-putol ang wirings mga bro, problema. Akala ko naman papaandarin lang na ano. Ito pala talaga, nabalatan na yung wirings. Ayan oh, pati dito sa unahan, putol lahat. Diba? Dinala na, isang team, isang planggana. Sige, dyan mo na lang bro. Wala naman nadaan dito bro na ano.
Meron pero wala naman, hindi naman nag.
Hindi naman gaano.
At tingnan mo, mga coil bro, nandiyan yung mga ignition coil.
Ayan, ano. Ayun, ayun.
Nandyan, nandyan.
Wire lang to. Ito, ito.
Oh, hindi, mga cap lang. Ah, stock na coil.
Stock na coil ang ginamit.
Oh, okay, okay. Stock na ignition coil ang ginamit mga bro. Pero yung CDI, conversion na to. Ayan.
Eh, may supply to eh.
Ah, mas maganda yan.
Madali lang to eh.
Mas mabilis natin mapapandar pagka ganyan.
Oo. Oo, may supply to yan, positive, negative. Yung ginawa kasi namin ito, conversion, galing sa Rouser 135, yung ignition coil. Apat na piraso.
Oo. Apat na piraso. Yung akala ko nga, ganun na ginawa.
Oo, tapos, ang CDI namin, 4 pin.
4 pin lang.
Dalawa.
Oo. Yan mga bro, so update nyo na lang kayo mamaya kasi hindi tayo makakagawa dito ng step by step tutorial. Basta i-check natin dyan mga bro yung continuity ng pulser. Tapos yung sa CDI, ako nang bahala dyan. Si Boss Danny, sa makina naman siya si Boss Danny. Ako nang bahala dun sa wirings.
Oo, okay.
Yan o.
Ayun yata yung
Ako kami yung gumawa niya.
Grabe.
August.
Kaya nga sabi ko sa'yo, dadala na ako na magaling sa makina para diretso na. Siya yun sa makinang malupit. Kabisado niya yung mga inline 4 eh. Grabe, gutay-gutay na bro.
Go!
Dito, okay lang.
Meron pa akong CDI nito doon, kaso palyado na rin, stock na CDI. Dalawa pa ang CDI ko doon, kaso palyado na rin siya.
Palyado na.
Kaya sabi ko, mag-convert na lang kami ng ano. Ito bro, may charge ba to? May charge naman.
Hindi ko sure, na-stock yan.
Kaya kailangan natin ng battery.
Tingnan ko nandito yung battery na may stock.
Ay, uy.
Siguro sa
Yan mga bro, subali tinanggal muna natin yung head. Tingnan nyo naman mga bro, wala mga sakit. <laughs> Gutay-gutay.
Rekta-rekta, men.
<laughs> So dati ito mga bro, malagyan natin ng mga sakit. Maiwasan natin yung loose connection. Tingnan nyo naman oh. Eh yo, yung sakit, durog, putol sa dulo. Tapos shrinkable lang oh. Dapat nito nakahinang mga bro.
Pang ano to eh.
Nakahinang tapos with color coding. Kaya papanda rin to natin.
Ano na to, battery operated?
Tapos tingnan mo, lahat kulay itim. Talagang ni-rewiring na to. Lahat kulay itim yan oh. So paano malalaman dyan nasan yung signal light, nasan yung ano, di ba? Di ba? So troubleshooting na maano nito.
Battery operated.
Troubleshooting na malala. <laughs> So hindi na muna ako gagawa ng video ano mga bro. So mamaya update ko kayo dito pagtutulungan namin ni Boss Danny, kasi kung ako lang, hindi kakayanin ito mga bro ng dalawang araw. <laughs> Kulang dalawang araw dito.
Ignition coil, ito battery. Lalagad namin.
Eh malayo pa naman tayo, galing pa tayo ng Victoria Laguna, di ba?
2 hours later.
May progress na.
Yan mga bro, so update po tayo ano. Pasensya na kung ngayon lang tayo nakagawa ng video dito. So medyo malala ang tama nito mga bro.
Kuya, soft drinks.
Wala sa timing. Wala sa timing mga bro yung ating camshaft. So hindi siya tama yung pair dito sa timing dito sa ating ano, sa piston. So yung exhaust tama, yung intake naman sala ng isang ngipin. So tinama muna natin na nangyari dyan mga bro. Yung spark plug, tukod, tumukod ito. Bro, paabot nga. Paabot nga. Yung tumukod. Ayan oh. Nung tinama natin yung timing, ito nangyari sa kanya oh. Tumukod yung spark plug. Ang haba kasi mga bro ng spark plug na nilagay dito. Tapos, nagpalit na rin tayo mga bro ng ignition coil na dalawa. Ayan, pang Kawasaki, pang Bajaj na ignition coil. Kasi yung ignition coil nito sira na. Ayan, so umiinit siya tapos isa na lang yung pumuputok sa kanya. 'Di ba dalawa supply? Mahina, sobrang hina na. Tapos yung CDI nito umuugong, yung dalawa na yan. Kaya nag-try tayo mga bro ng dalawang 4-pin or Lifan 110 na battery operated na CDI. So kunting tiyaga na lang mga bro. So mahirap. Ito pala ang issue ng motor nito mga bro, ay napakarami na ang gumawa dito. So pang ilang mekaniko na tayo lagi sinusukuan. May mga nag-home service tapos sabi babalikan hanggang hindi na binalikan. Yan. Ang masama dito mga bro, doon sa may-ari nung pagkabili niya, wala pang isang buwan sa kanya bumigay na, nasira na.
Kaya dahil <laughs> sa car wash.
Dahil kinarwash. Dahil sa car wash, nabasa.
Pero ito mga bro, sinasuggest ko dun sa may-ari na mas maganda dalhin sa shop para mapulido lahat. Kasi pag dito, limitado rin ang oras natin. Nagtakbuhan pa kami kanina, akala namin may clearing. <laughs> Clearing.
Wala pala.
Wala pala na eh.
Makati pala yun.
Nice the prank tayo dun ah.
Ah, andar na siya.
So bale mga bro, mamaya update ko na lang kayo sa mangyayari dito, ano, sa mga ginawa natin para din dun sa may mga bandit na magkaroon ng idea sa mga motor nila. Ganda sana ito siya paglaruan, kaso dito wala eh. Akala ko naman kunting wirings lang gagawin, papaandarin. Yun naman pala ay gutay-gutay na, binunot na, hinasa na, inasinta na galing na ito ng machine shop. Ay!
2 hours later.
Kaya mga bro, update tayo. Abot na tayo ng gabi.
Yay, namatay.
<laughs> Abot na.
Okay, start na ulit yan.
Ikaw na wala. Mahigpit niya ba yan? Kaya mga bro, update tayo. Inabot na tayo ng gabi. Bro, walang coolant to ah. Walang coolant mga bro. Pero kung nakita nyo naman, umandar na siya oh.
Maganda pa makina, bro.
Maganda. Maganda pa makina bro.
Okay pa makina to. Maganit lang yung cams. So, hahasain yung cams nito.
Tahimik.
Hahasain pa. Kailangan, kasi kanina, nung pagbaklas ko nung camshaft, maganit nung nilulubog ko.
Wala ito mga bro. So ayan.
Dapat isang ganun lang.
So bali mga bro, ang ginawa natin pala dito, tinanggal na natin yung lahat ng ignition coil.
Huli.
Ayun oh. So talagang napakahina na. So nagpalit tayo ng pang Kawasaki Badja. Badja, ayan. Bali apat na ignition coil. Kagaya nung ginawa natin na bandit mga bro, no. Kung mapapansin nyo, umandar naman siya. Mayroon na kasi tayong ginawang ganito. Bandit din. Ang problema sa Calamba, inayawan na rin ng shop yung kaya dinala sa atin. So 2 buwan sa shop yun mga bro, bago natin nahuli. Kaya sabi ko sa inyo mga bro, napakalakas nung ignition coil ng Kawasaki kasi bago namin natuklasan na kaya ng Kawasaki, nasubukan namin yung pang Raider, pang Barako, pang TMX, pang Wave, pang XRM. Lahat ng coil sinubukan namin, hindi kayang paandarin yung inline 4. Maliban dito, sa pang Rouser 135 yung sinubukan namin. Kaya yun yung pinabili natin mga bro. So dito sa Manila, nagkakahalaga ng ano yan eh, nasa 400 plus, 480 yata yung isang ignition coil. Yan, so mandar na, kaso kailangan hasain yung cams nito kasi maganit. So dito, ano yan, tawag dyan, maluluwag lang yung cam holder natin kasi pagka hinigpitan, nahihirapan paikutin ng starter, may stress o baka mag-overheat. Kaya hindi namin hinigpitan yung cam holder mga bro. Tapos inabot na tayo ng gabi oh. Shoutout pala sa ating bisita si Bro Ryan. <laughs> Kasi ito mga bro, ang napagkasunduan namin ng may-ari nito ay dadalhin sa shop ito.
Kailangan i-instalasyon
Dadalhin sa shop. Doon natin papatinuin ito ng ayos. Kasi ngayon kukulangin tayo sa araw. Kukulangin tayo sa oras nito. Yan o.
aasahin yung
So siguro mga bro, ano, hanggang dito lang yung video natin. Abangan nyo na lang kasi dadalhin natin sa shop ito. Motor na ito. Kasi hindi kakayanin ito ngayon. Gabi na rin kasi.
team.